Good morning guys! Kamusta kayo? Ayun! Bali magluluto nga tayo ngayon ng masustansyang gulay na may dahon ng saluyot at bulaklak ng kalabasa. Hindi ko alam kung dinengdeng pa rin ba ang tawag dito kasi medyo iba yung mga sangkap natin at wala din tong isda. Bali ito nga pala ang mga sangkap natin. Yung kalabasa, bawang sibuyas, talong, bulaklak ng kalabasa at dahon ng saluyot. Baboy nga pala ang isasahog natin dito. Yung merong taba-taba para masarap. Gagamit lang din tayo ng patis dito pampalasa at asin paminta. Bali binalatan ko na nga muna itong kalabasa kasi ito ang pinakamahirap at matrabaho. Maganda kung meron kayo ng peeler na katulad nung sa akin para hindi na kayo mahirapan. Hindi kasi madali magbalat ng kalabasa, lalo na paggamit mo ay kutsilyo. Matigas kasi yun. Hinugasan ko na nga rin pala yung bulaklak ng kalabasa. Tinanggal ko na rin yung parang nasa gitna na kulay yellow at yung mga parang extra na dahon sa gilid. Hindi ko na naipakita kasi medyo nalanta yung bulaklak ng kalabasa natin. Nangulubot. Kinuha ko lang din yung mga dahon at tinanggal doon sa mga sanga ng saluyot. Priprituhin ko lang din tong mga karne. Nilamasan ko nga pala ito ng asin at paminta. Hindi ko na rin nilagyan ng mantika kasi kusa na magmamantika yan mamaya. At kapag nagmantika na yan, ibig sabihin ay okay na. Pero nasa sa inyo pa kung gusto nyo pa medyo tustahin. Nung naluto na yung karne, hinango ko lang din muna at saka ko niluto itong sibuyas at mga bawang. Yung pinagmantikaan ng karne, yun na din ang ginamit ko. Hindi na ako nagdagdag. Tapos ibinalik ko na rin yung karne. Ilalagay ko na rin dito yung talong. Isinabay ko na rin yung kalabasa. At saka ako nilagyan ng kaunting tubig. Tapos nilagyan ko lang ng kaunting-kaunting patis. Maganda kung paunti-unti lang lagay kaysa isang buhos. Baka kasi sumobra ang alat. Pinakuluan ko na nga din ito at dinagdagan pa ng kaunting tubig. Ang tagal kasi lumambot nung kalabasa. Nung tama na yung lambot ng kalabasa, inilagay ko na rin yung remaining ingredients natin. Ang bulaklak ng kalabasa at dahon ng saluyot. Hinalo-halo ko lang din at tinakpan para maluto yung mga halaman at bulaklak. Ready for serving na ito. Masarap to sa mainit na kanin. Ayun lang. Bye-bye!